Mag-agdagdang, magluto tayo na ano. Yan, lulutuin natin ngayon. Una natin to, natin tong ano, tong kamote. Pakuluan na lang natin yung ano, kamote hanggang lumambot. Habang pinapakuluan natin yung kamote, ilagay na natin yung ano, sardinas. Sardinas o kaya Fresca sardines. Ayan. Fresca sardines, baka naman. Ilagay na natin. Para yung nanam niya, habang naluluto, lagi lalong lumabas yung nanam. Ayaw matanggal. Push ko muna. Lagyan natin ng konting asin. Maganyan. Okay na yan. Yan. Lagay na natin sa kaserola. Ang gamit ko ngayon guys ay butane. Ayan. Ayan, ang gamit. Flash butane. Baka naman. Ayan yung ginagamit ko ngayon. Eh, ako lang naman kasi mag-isa kaya ginagamit ko. Butane na lang muna. Hindi naman ako mag nagluluto masyado. Ayan. Nakatenga. Hindi naman kasi ako nagluluto masyado kaya ito ang gamit ko. Butane. Ah, yung packet, mini packet stove kung tawagin. Ayan. Tayo na pala tayo ng ano, sili. Ayan, oh. Yan, lagyan natin lahat yan. Para medyo maanghang naman konti. Ah, kumukulo na. Mga busing, tawag namin sa amin sa ganito, inabraw kung tawagin. Kasi halo-halo. May kamote. May la, tawag dito. Yung ano ng ano, malunggay. Hmm. Guys, pwede nang ilagay yung ano, itong ang tawag dito, malunggay. Kasi malambot na yung malambot na yung pan, kamote. Yan, lagyan na natin. Tapos pakuluan natin ulit. Mga isang ilang minuto lang. Pag malambot na, pwede natin ilagay yung malunggay. Tikman natin guys kung pwede na.
Hmm. Medyo matigas pa. Mga boss, madam, pwede na natin ilagay yung ano, malunggay, dahon ng malunggay. Ayan. Pus muna natin, hindi na ma, ano. Yan. Haluin natin. Hintayin na lang natin konti na kumulo. Tapos pwede natin hanguin na, ulam, ulam na. Hehe. Mga sir, mga madam, ito na ating Denengdeng. Sa Ilocano, Inabraw. Thank you for watching. Paki-like naman, subscribe, at comment na rin po. Maraming maraming salamat po.